Hi guys! Once again mga ka-Bloom and welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's video guys, usapang motor po tayo ngayon. Sa mga mahilig pong mag long ride, ipakita ko lang po itong portable na panghangin ng ating gulong na mabibili sa Shopee at sobrang napakamura po ito. And then guys, itry na rin natin sa ating motor para makita po natin kung gaano kaganda po gamitin ito. So bago ang lahat guys, unbox muna natin itong nabili po natin. Kagaya nga ng sinabi ko guys, maganda ito sa long ride dahil napakagaan lang po nito and ang laki nito is sobrang, sobra lang sa isang dangkal and magaan lang po ito. Aside from pwede po ito sa kotse and motor, may kasama na rin pong adapter para sa bisikleta and inflatable na mga ano po, yung bola at saka portable swimming pool. Guys, matibay po ito dahil durable metal construction po ang pagkagawa nito. Malakas ito dahil double barrel po ito, kaya nasabi ko pong pwede sa kotse. And then, easy to read na po yung PSI indicator niya. So, ito siya guys, bali sa lapag po yan pagka ginamit po natin and then yung paa po yung pang-pump po natin. So, wag na natin patagalin guys, i-try na po natin sa ating lumang motor. Siya nga pala guys, itong design ng lagay ng paa po natin pagka nagpa-pump po tayo is anti-slip rubber tread plate po ito. Kahit bakal may design po ito para hindi madulas yung paa po natin. So ito guys, sa pangalawang motor na po tayo and napansin ko lang po no, napakagaan po gamitin. So napaka-convenient din. Malakas din guys yung paglagay po nito ng hangin dahil ang binili po natin is double barrel foot pump nga and syempre mabilis po itong magkarga ng hangin sa ating gulong. Guys, ang tamang hangin nga pala na ilalagay ko po sa bandang likod na gulong po natin is 33 dahil solo ride lang po tayo and P6 po yung dinadrive po natin. Pero po, pagpalagay po tayo may angkas, dapat po ang PSI po na ilalagay po natin or tamang hangin is 36 po. Pagka P6 po yung dala po natin. Pagka sa harap naman guys, ang tamang hangin po is 29 PSI po. So ito na guys, tapos na po tayong magpahangin ng ating gulong and napaka-convenient po yung ganito pagka meron po tayo dahil hindi na po natin kailangan pumunta pa sa vulcanizing shop para magpahangin po ng ating gulong. And bukod pa doon, pagka may long ride po tayo, madadala po natin ito dahil kasyang-kasya po sa ating U-box ng ating motor. Sobrang liit lang po nito guys, sobrang isang dangkal lang po nito and napakagaan lang po dalhin. Madali lang din pong i-safe keep ito dahil maliit lang po yung espasyo ang sakop niya and kahit anong pwesto, pwede po sa kanya.